Okay. So sa mga hindi po nakakasubaybay, ito pong bahay pinalinis natin dahil darating po ang kapatid ko galing Japan, maaaring ngayon ng gabi or bukas ng umaga. Kaya no isang araw pa lang, pinapaspasan na natin ito ng linis. Kasama natin si Jenny, tapos yung anak ng kapitbahay ay atin ding binigyan ng kaunting racket para kumita naman sila. And at the same time, para mapalinis nga natin ang ating bahay na matagal ko rin hindi napapalinis. Siguro mga 3 to 4 months. Pero yung mga salas, yung room ng inay, at yung toilet na ginagamit ko, yun, lagi yun. Pero itong kabuuan ng bahay, yung tatlong kwarto, ay nung isang araw lang natin napalinis. At ngayon, kagaya ng aking sinabi sa inyo, ay titingnan natin ang progress ng ating lumang bahay na kung saan nakasama natin ng matagal ang ating minamahal na inay. Si Bana po ang kasama natin.
Ay, hello po!
<laughs> Aba, ano gang drama, Miss Kumu?
Ano ko, napakainit naman eh. Talaga naman dapat na uminom tayo ng malamig tubig lagi.
Kaya nga sobrang init. Yes. Si Bana po mga kaibigan ay pauwi na one of these days, very soon, next week. Ayan. So, how is your vacation here in Hawaii?
Ako talagang bonggang-bongga.
<laughs> May natira pa. Ay.
Sabi ko, mare, parang yan ang aking production outfit eh.
<laughs> Alright. Lanay. Diyos ko, inay, malapit ng iyong anibersaryo ng iyong pagkawala. And bagamat nalulungkot ako, nalulungkot kami lahat, eh, pagpapatuloy ko ang pag-alaala sa iyo sa pamamagitan ng selebrasyon at padasal at kaunting kainan. At mamaya asikasuhin ko na agad ang puntod ninyo para may palinis natin. Love you, Nay. So, di ba? Malinis na organisado na. Ito po ang mga shots natin. Nung tayo nasa Japan. Ayan. Ito, nasa Pilipinas pa tayo. <laughs> Mukha tayong layot. <laughs> Yan. So, talagang ano, talagang pulido ang pagkakalinis. So, bahala na lang si kapatid sa pagpapaayos ng kanyang mga kisame at kung ano-ano pa na gusto niyang ipaayos because ito naman ay kanya. And then, ang ating sala, so din malinis. Pulido. Ito lang medyo madumi. <laughs>
Sige po!
Hey, 1, 2, 3, 4! And then freeze! Wow! <laughs> Nagdagasa pa. Bisitahin natin. Okay.
Sarap.
So far, so good.
Wala na naman. Ayan. Ayan, okay. So medyo organisado na. Yung ref po ay binitbit ko muna. Siyempre kasama ko. Dalawang TV sa bahay. Nilagay ko muna yung mga, ako dito, mga throw pillows. Dalawang TV sa bahay ay di na ang isa ay kasama ko din at ang isa ay pinahiram ko muna kay Ate Malen because wala siyang TV doon sa kanyang tinitirhan o sa kanyang bahay o sa kanyang room. So meron pang pakurtina si Mayor. Okay. Diyos ko, sobrang init dito sa Pilipinas. Sa mga manggagaling abroad, ay siguraduhin nyo na kaya nyo ang init ngayon dito sa atin. Darating ng aking kapatid bukas. And yun na nga, malinis ang ating lugar, malinis ang kanyang bahay. So siya po ang napagawa nito para sa inay at sa tatay o para sa aming lahat. And then malamang na dumating na siya mamayang gabi or bukas ng umaga dahil sa isang araw po ay anibersaryo na ng pagkawala ng inay. Ikatlong taon na agad, ang bilis. Sobra. Parang kailan lang na tayo ay nakikipag-video call sa inay, na tayo ay naghahanda ng mga pasalubong pauwi dito sa Pilipinas, na tayo ay pinapakita na natin yung ticket ng pauwi na tayo, yung mga ganun. Namimiss ko yun. Pero ganun talaga, yun, lahat naman tayo ay patungo doon, kumbaga'y kanya-kanyang time lang. And andun ang inay, na masaya siya sa piling natin Panginoon kasama ang tatay. Yun nga lang, nagbibigay pa rin sa akin ng kalungkutan kasi nga, single tayo. So parang mas malakas yung impact sa atin pag nawala ng ating mga mahal na magulang kasi wala tayong anak, wala tayong asawa, wala tayong sariling pamilya. Yun. Iba yung dating pero hindi naman ibig sabihin ay malungkot. I mean, malakas yung impact ng pagkawala ng magulang pero it does not necessarily translate to loneliness. Huwag kayong ano. So, may mga kanya-kanya po tayong pamamaraan para tayo maging masaya. May kanya-kanya tayong choices ng pamumuhay para tayo mas maging makabuluhan and at the same time ay nakakangiti at nakakatawa pa. Nasa kabila ng ating mga karamdaman, lalo na ngayon, di ba? Nasa gitna tayo ng ating malubhang sakit na although medyo nag-less ng konti ay hindi pa rin naaalis at hindi na po mawawala kasi kasama na natin sa ating buong buhay ang ating hepatitis B virus. Andiyan na yan. So, treatable, marami mga gamot para hindi magtuloy-tuloy, para magtagal ang ating buhay, para hindi sumakit ang ganito at hindi sumakit ang ganun, para makapamuhay tayo ng normal. Pero kapag pinabayaan natin yung sakit natin ito, kapag inulit pa ulit natin yung ating pagpapabaya na ginawa natin, sa kabila ng halos 12 taong straight na paggagamot at pagpapagamot, ay wala ring mangyayari nga sa atin. Lesson learned, ipagpatuloy natin hanggat hindi sinasabi ng doktor na, okay, stop na. Hindi na babalik yan, ay di ganon. Pero hanggat walang ganon, ay diretso tayo. So, Aayusin natin maya-maya ang puntod ng inay. Kakausapin natin ang mga naglilinis doon na pakikutab-kutab na or pakitrim na. And then, siguro pwede sa kanila na rin iatang yung pagkaskas ng ano, kasi nadumihan na eh. Nung umulan ng sobra, tapos ay naiinitan and everything, gano'n. So, naninikit yung mga putik-putik doon sa marmol na pinaglalagay ng candles. Papaayos na rin natin yon and ipapatay na natin ang tent bukas. Kagaya ng ating laging ginagawa sa loob ng 3 taon na pag-alaala sa kaarawan at sa pagkawala ng inay. Bali, 2 beses isang taon, meron tayong pagdiriwang or pag-alaala sa inay. At ganun talaga. So malaki kaming pamilya. Marami kami magkakapatid, 7. At ang gusto ko man na naipangako ko na sa sarili ko na gagawin ko, may pera o wala, na may konting handa, may padasal, may tent, may konting design here, design there, may pagkain and everything. Parang gustong itigil o hindi na muna gawin ang aking mga kapatid. May punto sila kasi malaking gastusan. Dadaan tayo sa matinding gamutan. Pero at the same time, ay yun na yun eh. Napangako ko na hanggat kaya, hindi naman tayo mamumulubi siguro sa konting pansit at konting paadobo. Yun na lang siguro ang gagawin natin yung pagkain. Sabi ni kapatid, magpamisa na lang, pero feel ko, magpamisa man tayo, iba pa rin yung dasal. Na talagang naririnig mo, na kikita mo, kabahagi ka. And bahagi na ng ritual. Because hindi lang naman ito pag-alaala sa pagkawala ng inay, hindi lamang ito yung kanyang death anniversary, kundi ito yung isa ng okasyong pampamilya. Diba? So kahit mag-isa lang siguro akong nag-ano na doon at may kanya-kanyang ginagawa ang mga iba pong mga kapamilya, ay event na pampamilya pa rin yun. Parang panata ko na. Kanina parang nag-give in na ako sa kanilang gusto na wag na lang, magpamisa na lang, wag nang maghanda, wag nang... So kanina parang sumagot na ako, so sige, di papakancel ko. Pati tent, kakancelin ko at magpayo na lang tayo doon, kanya-kanya na lang ng dating. Yung parang wala talagang okasyon, walang celebration, walang pagdiriwang, walang pag-alaala. So yung pag-alaala natin, individual na lang, personal na lang, go kayo, di susunod ako, kung sino, magkasabay-sabay, go, di magpayungan na lang. Magdasal ang kanya-kanya, and then uwi, at then kung saan tutuloy ang kayo, ay di, kanya-kanyang kain. Parang gano'n na, parang medyo na ano ko kanina. <laughs> Pero gano'n lang naman ako. And then you would realize also that they have concern for you. Na sige na lang, kasi ang dami mo pang gastusin, Obet. Pero ngayon, napag-usapan namin ni Ira na sige, tuloy. Tuloy, kung may tampo sila, kung ba't tinuloy ko pa, edi mawawala rin yun. Ang mahalaga, merong nagdarasal kasama natin, merong tent at mga kaunting, diba, kaunting pangalaala sa inay. May kaunting Pagdiriwang. Dahil alam naman natin ang inay ay katabi ng Panginoon ngayon sa kanyang kalangitan, tahimik na, no more pain and no more problems. And mahal siya ng lahat. So yun, it calls for a celebration as we are mourning for her passing, na hindi pa rin naman nawawala, ay kasabay na nun ng selebrasyon. Mga bata, mamahalin ang mga magulang, pag nawala na, saka naman tayo bubuhos. Ako, may pagmamalaki ko na, o masasabi ko, di ba yung pagmamalaki? Masasabi ko na hindi ako nagkulang sa pag-ano sa inay, pero alam niyo ba, kagabi umiyak na naman ako kasi, yung ano ba, feel ko parang may nagawa akong mali, na parang, di ko alam kung ako lang nakakaisip nito, pero parang may tampong inay na mawala. Yung sa kabila ng pagmamahal niya sa akin na gusto na akong umuwi, nung sinesweruhan siya, Obet, Obet, puro pangalan ko naririnig ko. Parang nung pawala na siya, parang may tampo siya kasi pilit ko pa siyang pinapa-ospital, ay parang gusto na niyang bumigay. Gusto nating ilaban ng mahal natin hanggat kaya pa. Hindi natin minsan naiisip na baka hindi na nila kaya, baka nakakaramdam na ng pain. Yun ay isang mali ko na hindi ko masyadong naisip yung pain na pinagdaraanan niya na sa akin sinasakatawan ko. Hindi na ngayon nakakaramdam ako ng tusok dito, tusok doon. Pag ako'y nilalagyan ng swero or yung pumunta ako ng MRI na talagang sobra ako nasaktan or pag sumasakit sa sikmura ako na nilalagyan ako dito ng kung ano-ano, doon ko nararamdaman yung pain na pinagdaanan niya. May isang eksena pa na halos namura na ako ng inay. Ilabas niyo ako sa ospital! Sa bahay ako! Sa bahay ako! Yung gano'n na parang inay. Ano. Yun, pero after na ilang minuto, sabi ko sa sige, Inay, uuwi na kayo. So parang, hindi lang, siyempre, alam mo, kuhanan ko pa ng camera na umiyak ako sa gabi paminsan-minsan, bigla na lang tumutulo, bigla na lang ako na <laughs> ganun. <laughs> Yung kagaya rin ng iyak ninyo. Na, yun nga, naaalala ko na parang binigay ko naman lahat, pero binigay ko nga ba lahat ng gusto niya samantalang sinaktan ko siya. Kaya alam niyo ba akin ang dasal ko na patawarin niyo ko inay at tatay sa aking mga pagpabaya, mga pagkukulang at saka mga hinanakit na binigay sa inyo, mga ilang problema, ilang isipin, mga ilang pagwawalang bahala, kakulangan ng pagmamahal, etc. etc. Panginoong Hesus, ako po ay patawarin ninyo sa aking mga pagkukulang, sa mga kakulangan ng pagmamahal, pag-unawa at pagpapahalaga sa aking mga magulang. Mga ganun. Kasama yun sa aking dasal. Ayun, so sana inay, ay, yun, mapatawad niyo ako kung ano man. Yun, di ko sinasadya at yun ay mahal. Mahal ko kayo kaya gusto ko kayong makasama pa ng matagal. Pero yun nga, siguro masyado akong naging makasarili. Kaya hindi ko inaalintana yung sakit na pinagdaraanan ninyo na parang ngayon ko lang naiisip. Sana naman hindi ka na ginanakit sa akin, inay. Sa bagay ko na ginanakit naman inay sa akin, sigurado magpapakita yun sa akin at nakaganyan. Hoy, Obet. <laughs> Talandi ka. <laughs> Patawagin na. Ayun. Alright, so, nasabi ko lang, minsan kasi is ano, mahirap din pigilin na lang. Ay kaya naman parang kapamilya na. So yun, itutuloy natin. Magpapaluto na lang ako ng adobo na marami, fried chicken, kasi maraming bata sigurado. And siguro pritong talong para may native touch, kamatis and konting ano pang pakulay. And order na lang kami ng pansit, palabok, at saka yung kakanin na lagi kong ino-order kapag birthday at kapag araw ng pagkawala ng inay. Ako po ay nakaschedule na makipag-usap sa aking doktor sa mismong araw ng kamatayan ng inay. Kasi darating po yung doktor from Manila yata or from abroad ng 22. Parang hindi yata siya agad re-report sa ospital para mapag-usapan na pong lahat. Kasi may ilang gustong tumulong sa atin na kailangan ng quotation, kailangan ng pangalan ng ospital. So marami pong ganun. Maraming talaga nag-e-effort para i-extend sa ating lahat ng tulong. Kasi malaki-laki rin po. Pero hanggat maaari gusto agad ipatanggal to para medyo makakain na tayo pa konti-konti kasi yung problema natin talaga ay kain pa rin. Ay. Sandali lang, baka importante to. Ay, yung kapatid ko, ang isa. Pwede namang pamisa kahit may padasal. Ayan. <laughs> Si Ate Christy. Yun, sa magpapamisa rin daw si Ate Christy ng kanya sa Batangas. At kahit magpadasal, magpamisa na rin daw. So, yun. Ayan na, nakita yung bahay natin na medyo komportable na. Sina kapatid ay, kaya ako pinalinis para dito siya, pero hindi na gumagana yung aircon, ay isinuggest ko sa kanya kung hindi na kaya dito, ay di mag-hotel sila. Total 3 days lang yata siya rito, and balik na siya ng Batangas, pupunta pa ng Mamburao sa mga kapatid ng inay. So yun, okay lang yun. O kaya dito sa isa niyang pamangkin or sa tinitiran ko kasi ano, maliit lang yun eh. So, tsaka hindi naman natin yun. So, hindi ko siya. So yun. Or kaya sa isa pang pamangkin na anak ni Ate Malen. So whatever, hindi pa siya nakikipa. Siguro kadarating lang, para dumating na siya kanina from Japan. So wala pa kaming communication. But yun na nga, dumiretso tayo. Ginawa na natin yung ating dapat gawin, kung ano yung gusto kong gawin. Itinuloy natin to kahit walang pagpupulong buong pamilya na kagaya ng dati kong ginagawa. At ito ay aking pagpapatibay or parang panata para sa aking minamahal na ina. Na, yun. And then, ano pa? Yun, pupunta tayo ngayon sa sementeryo. Kakapulungin natin yung caretaker doon na kumari pasimula na ngayon ng pagpapagamas. And bibili na tayo ng mga candle holder, yung mga bago, kandila, and everything. Order na tayo ng flowers bukas ng umaga and food, mamili na tayo bukas para maluto ng Miyerkules. Para maluto ng 23 ng morning. Malamang na mapanood nyo ito ay lampasan ng 23. Whatever, ay syempre gusto ko kayong laging kasama. Okay? So, halika kayo. Punta tayo sa Memorial Gardens at bisitahin natin ang inay.
Okay, so ito yung ating ano. Ito, lilinisin natin to. Or ipalilinis natin ngayon para sama-sama na lahat. Ito ang sinasabi ko kanina. Yan. Kailangan tungkabin siya. Kasi namumuo na siya. Hindi, bibili tayo ng bagong ganito sa kakandila. Lorna ay, malapit na yung death anniversary. Hello, tatay. Punta tayo doon, nagkausapin natin yung mga nangangasiwa dito para may paayos natin ang tent at may pagama sa itong puntod ng inay. Kausapin natin. Dito pa kaya tayo. Ataw po!
Yes po.
<laughs> Ay, anniversary ng inay. Sa 23.
23 po.
Oo. Ano bang araw 23?
Ay, meron po kami libing ng 23.
Anong oras?
Mga ano po yun, mga tanghali po.
Tuesday yata.
23.
Tuesday po yun.
23. Ah, 23.
Opo, Tuesday, opo.
Tuesday nga, ano?
May libing po kami noon.
Ah, sabay nga. Oo. Naku. Oh, at saka paayos din sana namin doon sa ano ng inay.
Kaya po hindi pwede ng umaga.
Kaya baka mga 4 o'clock siguro pwede, ano?
Itatry po. Hindi, kakausapin ko po yung kasama ko din ano. Bukas po kasi nandito siya.
O, paabot na lang namin ng
Okay, mag mo dito. Dito.
Kanino nga po yan?
Leonida Ilaga.
Kay Ilaga.
Dito.
Oo.
Padasal na lang sa umaga. Total, ang init din naman sa tanghali. Pahapon na pakain natin.
Ay, maraming... Saan gana ka ng libing darling? Saan? Malayo?
Ah, dito po.
Dito sa kabila ulit?
Okay lang yun, tito.
Opo.
Walang problema yun.
Doon din.
Atin naman, iba naman yung atin eh.
Ay, hindi. Kung pwede naman na magpadasal tayo ng 4, ay di i-4 na natin.
Oo, hindi kahapon na lahat.
Para, ay, hindi maano. Sige, pag-iisipan natin.
Kasi mainit na dito, sobrang init.
Oo. Tapos si darling, patatawagin ko na lang pamangkin sa iyo, ha?
Opo, doon sa number na tinatawagan nyo. Yun po yun.
Oo.
Opo. Pero hindi ko po ma-assure ha, pero itatry po natin.
Para... Oo.
Kasi may libing.
Para malaman agad bukas.
Sige po.
Okay, sige, darling, salamat! Let's go. So yun, hindi tayo sigurado pa. So isipin na naman to. Isa na namang challenge sa atin kung paano baga. Anyway, kita-kits na lang ulit tayo bukas at ating pag-uusapan kung ano ang dapat gawin. This is your friend Robato saying arigatou gozaimasu at mabuhay lahat ng Pinoys. Saan man sulok ng world, Robatology pa more and more and more. Thank you.